Erika at Kalingap Edu muling nagkikita. At Erika may kinahihiligan, ano naman kaya ito? Magandang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Kalingap Edu at Erika nagkikita pa pala. At Erika may kinakahiligan ito. Ano naman kaya ito mga Kalingap? Yan ang atin ang malalaman mamaya mga Kalingap, pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga Kalingap ang mga nakaraan ng dalawang dating sikat na tambalan ng Edrika mga Kalingap. Dating naging isang inspirasyon ang magtambalan ng Kalingap Edu at Erika dati mga Kalingap. Dahil sa kanilang ipinakitang chemistry sa isa't isa ay ang dami talagang mga sumusuporta sa kanila dati. At ang gusto nga ng karamihan ng mga viewers mga Kalingap ay sana balang araw magkatuluyan ang dalawa dahil sa nasa wastong gulang na ang dalawang love team na si Erika at Edu. At pareho naman ang dalawa na walang mga girlfriend at boyfriend mga Kalingap. Kaya noong naggawa sila ng Jowa Challenge na ipinalabas ni Kalingap Rab ay sobrang dami ng kinilig at nakapagsabi na napakabagay anya ng dalawa na magkakatuloyin balang araw dahil sa parihas naman anya silang gwapo at maganda mga Kalingap. Ngunit ang hindi lang alam ni Kalingap Edu na si Erika ay may maitim na balak at gusto nitong makakuha lang palagi ng pera na hindi nito pinaghihirapan. Kaya nga ay nagawa ni Erika mga Kalingap na umalis na lang sa Team Kalingap dahil sa sponsor niya na pinangakuan ito ng malalaking halaga ang matatanggap nito buwan-buwan basta aalis lang ito sa Team Kalingap at kay Kalingap Rab. Ang mga ganitong mga pangyayari mga Kalingap ay kasalukuyan pa rin itong nangyayari ngayon sa paligid ng Team Kalingap at sa mga beneficiary ni Kalingap Rab. Kamakailan lang nga ay may mga iba't ibang pangyayari sa mga Kalingap Angels na tinutulungan pa ngayon ni Kalingap Rab na may mga sponsors na dumirikta sa mga Kalingap Angels para magbigay suporta at pera sa mga ito mga Kalingap. Na hindi naman dapat dahil sa posibleng makakasama ito para sa mga tinutulungan ni Kalingap Rab. Bakit ko po ito nasabi? Dahil kapag ang isang Kalingap Angels mga Kalingap ay napag-alaman ito na may iba nang tumutulong at lalo pa na kapag hindi pa ito napababahayan ay maaring matatanggal ito sa Team Kalingap at maaring makansel ang mga tulong ni Kalingap Rab sa mga ito mga Kalingap. Katulad na lang sa napagdesisyonan ni Erika mga Kalingap na bigla na lang itong hindi nagpakita at wala na itong gustong magpa-vlog pa kina Kalingap Rab ay hininto na rin ni Kalingap Rab ang pagitan niya kay Erika at pati na rin ang mga tulong na maaring matatanggap nito mula kay Kalingap Rab. Kaya sobrang ang daming nalungkot hindi makapaniwala sa ginawa ni Erika sa kanyang pag-alis mga Kalingap dahil ang inakala ng karamihan ay si Erika hindi makukuha nitong umalis sa Team Kalingap dahil sa malaki niya ang utang na loob nito kina Kalingap Rab dati.
Talagang masasabi ng karamihan mga kalingap na si Erika ay isa itong gold digger dahil ipinagpalit lang niya mga kalingap ang mabubuting nagagawa ni Kalingap Rab para sa kanya at pati na rin sa kanyang mga pamilya. Alam naman nating lahat na hindi maabot ni Erika ang lahat ng naabot niya ngayon kundi dahil kay Kalingap Rab, dahil sa dito nakilala ng husto si Erika sa pamamagitan ng pagpapakilala ni Kalingap Rab sa mga taga-suporta nito, at sa kabilang dako naman mga Kalingap Erika at Kalingap Edu nagkikita pa pala. At Erika may kinahihiligan ito, makikita po natin sa video.
Bye-bye.